Magandang araw mga boss, panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Kung kayo ay mahilig sa mga movies and series, magugustuhan mo ito. Let's go! Kinuha ng lalaki ang anti-aircraft gun mula sa submarino at itinutok ito sa lumilibot na eroplanong pandigma ng Aleman. Nang mapansin ito ng kalaban, lumayo ito habang patuloy na minamanmanan ang kilos ng submarino mula sa himpapawid. Napagtanto ng kapitan na maaaring umatake ang eroplano kapag sila'y sumisid. May sundalong nagmungkahi na hintayin nilang maubos ang gasolina ng eroplano, pero iba ang pananaw ng veteranong kapitan. Sigurado siyang may tinawag ng backup ang kalaban. Agad niyang inutusan ang mga tauhan na maghanda at palubugin ang submarino sa pinakailalim upang maiwasan ang atake. Biglang bumalik ang eroplano at mabilis na sumugod sa direksyon ng submarino. Sinubukan ng mga sundalo na iliko ang barko, pero dahil mabagal ang kilos nito, hindi nila maiwasan ang paparating na pag-atake. Nang malapit nang magpakawala ng nakamamatay na bala ang eroplano, isang sundalo ang biglang lumabas at itinaas ang anti-aircraft gun. Nagulat ang piloto at mabilis na umiwas, pero huli na ang lahat. Matagumpay na napabagsak ng mga sundalo ang kalaban.